Welcome back sa channel, mga boss. Itong update natin sa halaman natin, mga boss. Medyo update muna tayo, mga boss. Tingnan ko muna yung mga tanim kong halaman, mga boss. Gawa ng dalawang linggo na, mga boss, ang ulan na sa hangin hangin. Tingnan ko muna yung alaga kong orchids, mga boss. Kung kumusta na. O, ayan, mga boss, ang mga libangan natin. Minsan pag wala tayong mga trabaho, mga boss, pag medyo pahinga tayo. Gawa ng di pa pala makabili ng materyales, mga boss. Gawa ng matinding ulanan eh. Kaya dito muna tayo, mga boss, sa bahay. Kaya medyo chine-check ko muna gawa ng paikot din kasi mga tulo niyan bahay natin eh. Kaya medyo tinitignan ko muna pag may budget na, saka na magawa ko ng mga bibili na kailangan, mga boss. Hindi yung kung porket ginagawa natin yung mga customer natin, mga boss, eh, itsapirin natin yung bahay natin, mga boss. Medyo pasang tabi lang muna natin, pero ibig sabihin, nakapreparasyon pa rin tayo, mga boss, para sa bahay natin. Yan ang pinaka-importante, mga boss. O, ayan, mga boss, kaya medyo nag-alala ako, mga boss. Kasi mga violet, mga boss, ang bulaklak niyan. O, ayan, mga boss, may tanlad pa tayo dyan, mga boss. Kaya hanggang dyan ang update natin, mga boss. Bye.